So what's up? Uh, good morning sa ating mga viewers, no? Sa umagang ito mga kaibigan, no? At araw na naman ngayon ng Martes, no? At uh, for today's video mga kaibigan, no? Dito ho tayo sa gilid ng issue. Ano? Ito po yung way na papuntang ni issue. Yon mga kaibigan, no? Yung motor na yon papuntang poblasyon, no? Mga kaibigan. Ngayon mga kaibigan, no? Papunta ho tayo doon sa, ano, sa taas ng Manduyog Hill, di ba mga kaibigan? Sa mga pamilyar dito sa part ng Banga mga kaibigan, no? Uh, samahan niyo ko sa ano, sa pagtuklas namin doon sa ano, sa taas ng ano, uh, Manduyog Hill. At kung saan ho dati mayroong nailibing ng dalawang ano, dalawang tao na natabunan ng malaking bato, no? Habang yun ay kino-construct pala yung ano, yung malaking stage mga kaibigan. At uh, samahan niyo ako mga kaibigan. Dito tayo dumaan sa likod ng mga kaibigan para <clears throat> hindi malayo masyado yung lalakarin natin, no? Kasi pag doon tayo, ano, dumaan sa may, may pinakaloob ng issue, mga kaibigan, ay maglakad tayo. Iikotin natin yung buong, ano, buong sign of the cross mga, mga kaibigan. No? Kaya dito tayo dumaan sa likod. Ito yung bayan naghanap ng ano, ng katulong, ano, ito. Ay, ito. Dami ginagawang bahay rito. Ang ganda na ng mga bahay rito. Ito na yung ano, uh, parte ng issue ng ano, uh, Manduyog Hill mga kaibigan. Yun na yung maraming puno mga kaibigan.
Medyo maalon yung ano natin ah. Medyo maalon yung motor natin kasi yung daan kasi ito mga kaibigan, yung dati kasi dinadaanan ito ng tubig, kaya ganito yung ano, yung kalsada rito, no. Mabuti nga at nalagyan ito ng ano, yung panambak ng mga local government namin dito sa ano, dito sa bayan ng Baka mga kaibigan. So dito na mga kaibigan, no, nakarating na tayo sa ano, dito sa oh, maano ah, mapotek ah. Dito na ilagay yung motor natin. Ang daming mga baka rito mga kaibigan, no? Mapapansin nyo. Yan. Kasi dito kasi sa baba mga kaibigan, no, tinatawag na ransuhan, yung dito banda. Yung sa baba na yon, yun yung tinatawag na ransuhan. Yan. Kaya mapapansin nyo, napakaraming mga baka rito mga kaibigan. Ayan. Makikita nyo yan. So yun. At kung sa ano, uh, ito yung kinoconstruct dati mga kaibigan, no? Ito, ito yung kinoconstruct dati. Siguro almost mga nasa mga fifteen years ahead na siguro yung ano, itong pagkagawa ng ano, ng stage, no. Yun. Yun. Ito yung pinaka playground, no. Ito yung pinaka playground ng issue, no, mga kaibigan. Ito, ito yung lawak ng ano, ng playground, no, kung saan, no, dito uh, minsan dinadaos yung mga ano rito, mga mga laro, mga, mga kaibigan. So yun. At may bago pa pala ano, tayong building. Ayun, no, may bagong tayong building. Ano kaya yan? Kakatapos lang, oh. O, di ba? So, punta natin dito yung ano. Ito.
Ito, kaibigan, ito ba kaibigan, oh? Yung may nadisgrasyahan na trabahador, no, mga kaibigan. Ito yung building na yan. Yung kung saan ho dati itong building na to, <clears throat> pinaghukay pa lang ng ano yan, pinaghukay pa lang ng uh, bako yung pinaka-pundasyon yan, mga kaibigan, no? Oh, maniwala kayo sa hindi, mga, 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 mga kaibigan. Dito namatay yung dalawang tao na uh, mga taga rito lang din naman sa, ano, sa part ng Aklan, ang mga kaibigan. Habang clean, habang ni-clearing nila yung baba ng ano, ng pundasyon, no? Biruin yung mga kaibigan yung bukid na yan. Ito yung Manduyog Hill na yan, mga kaibigan. Ito yung Man Man Manduyog Hill. Gumulong yung bato sa taas to, mga kaibigan. Tapos nung gumulong yung bato, siyempre walang maano, walang walang mabanggaan kasi gawa ng uh, may kalakihan yung bato at may pressure yung pag ano, paggulong, no, nung bato. Kaya kung saan dito nagtatrabaho mga mga kaibigan, yung mga mga katropa natin sa construction. So naipit ho sila, no, naipit uh, sa kasawiang palad, mga kaibigan. Siyempre may kalakihan yung bato at hindi agad-agad na rescue, mga, mga kaibigan. So yun, dead on arrival, mga kaibigan. Ganun ka kasalimuot yung nangyari dito sa building na to, mga, mga kaibigan. Mamaya dito ko lang ito pipicture mamaya. Dito sarap. Dito. Ganito kasi kalawak yung mga ano rito, mga kaibigan, no? Ganito kalawak yung palaruan dito. I think ngayon ginagamit pa lang na, uh, ginagamit pa to, pero hindi na gaano ganun ka ano, ganun kadalas na mga mga kaibigan. Ika. Dito dinadaos yung mga ano, uh, tawag rito yung running ba yung tawag doon, yung karera. Yun, dito yung mga kaibigan. Ito, pipicture natin to ah. Yan. Dito nangyari, mga kaibigan, yung ano, yung masalamuot na nangyari sa dalawang taong namatay. Biruin mo ito, mga kaibigan. Oh. Matagal na to, almost mga fifteen years ah, ano to to. Ago na yung naka, ano, naka, nakalipas, no, mga kaibigan.
At meron din din ho itong ano, mga C R sa baba. Pero uh, I think hindi na to ginagamit yata. Kasi dati ano to eh, bukas pa to dati ito. Ay may ano na eh, may nakapadlock na siya mga kaibigan. Nakapadlock na. Ah, lalaki ng mga bakal yan mga kaibigan. Ano? Ay, lalaki ng mga bakal yan. Yun. Ikot na tayo rito sa taas. So, ganito yung ano rito, no? Ito na ito mga kaibigan. Ganito na siya. Yan. Ganito na siya mga kaibigan. Pero yung mga nagbabalak rito pumunta mga kaibigan, no? So, hindi hindi ganun, ano ah. Easy yung pumunta rito ah, kasi baka hindi kayo kilala ng mga bantay dyan sa baba. Sis, sisitahin kayo. Minsan nga rati, may nabutan pa kaming ano rito, mga baka magsyota dito dati. Nag, nagpupunta. Ito yung pinapakain sa ano, sa baboy. Ito. Ito, yung pinapakain sa baboy. Hmm. Tapos ito naman mga, mga, mga kaibigan. Ito, sa pamilyar do, sa mga taga rito sa Aklan, banban ito mga kaibigan. Gusto mo umakyat sa taasan? Doon sa may hagdan? Doon lang, doon yung daan, sa kabila. Oo. Oh, may ano yan. May hagdan yan. Yeah. Ito na mga kaibigan. Dito dati mga kaibigan, no?
May tao pa sa taas.
I think mayroon siguro yun. Dahil mga banban dito. Ang, ang, ang lalaki ng mga banban. Yung ginagawa mga basket ng mga kaibigan. Ito na yung building, no? Ito na yung mga building mga kaibigan. Ayan. Pero yung poster ito sa likod, medyo may kaliitan. Uh, twenty-five by fifty yung poste. Pero yung sarap na yon, yung mga malalaki, yun, pero yung mga kaibigan, no? Dito nang galing yung bato na ano, na gumulong. Mula doon sa taas mga kaibigan, no? Mula doon sa taas. Mamaya, pupuntahan natin mamaya mga, mga kaibigan. Ito yung Manduyog Hill, no, mga, mga, mga kaibigan.
Dito sa Aklan, kung saan, no, pag magsima na Santa, no, punong-puno ng tao yung taas na yun, mula doon sa baba. Kasi yung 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 uh, station cross na yun, nag-aayuno yung mga ano, mga kaibigan natin, mga katropa natin dito sa ano, sa Aklan, no? Yung mga uh, relihiyoso, reli, relihiyosa. So dito sila napunta sa taas mga kaibigan. Wala na ano ito. Wala na nadaan dito mga ano, mga mga tao. So napaka ano to, napaka masyadong ano to mga kaibigan. Sobrang, sobrang nakakatakot to mga kaibigan, no? Diba? Oh, ito yung mga posteng pinaghukay, no? Uh, ito ito. Ito yung poste, yun. Yung bilog na poste na dito ng yari or pagkamatay nung ano na yun. Yung mga katropa natin sa construction mga kaibigan. Ayun. At uh, bisitahin natin mga kaibigan yung ano, yung cross. Punta na ay punta natin yung cross mga mga kaibigan. May rad, may dato dito.
Maganda ba yung daanan?
Oh, sementado yun, no? Mga pa, paket ron. Ito yung mga gamot sa ano, gamot sa mga sugat. Natawag rito yung tentimento. Ito, ito naman mga kaibigan yung tinatawag nila Imelda, no? Ito yung ano, ito yung pinaka pinaka ano yan, no? Yan, oh, yan. Imelda to mga kaibigan. Ano yan eh? Magandang panggatong talaga yung mga kaibigan. Yun. Ito naman, ipil. Ito, ipil na ba to? Itong natumba mga kaibigan. Yun. Maganda yung ano, yung daan doon paano? Paakyat sa may ano. Ano yun eh, simentado yun eh. Yun. Marami ng ganito sa Palawan, no? Ito. Ito yung kahoy na to. Marami sa Palawan ito, han. Ito, ito. Ito. Oh, tingnan nyo, bato. Batong buhay yan mga kaibigan.
Iba yung daan.
Ay, baka hindi nga tayo. Ay, hindi pala rito yung daan, pambihira naman. Ano pala sa ano? Doon, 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 doon pala sa may cafeteria yung daan, han. Sa may cafeteria pala yung daan, hindi tayo makakalusot dito. Subukan natin. Ay, sarado nga.
Ay, sarado. Kasi ano yung daan mga kaibigan? Ah, baka merong daanan doon. Kasi ay, ayun na yung ano eh. Ano yun yung, yung hagdan eh. Dito han, subukan natin dito. Makakita tayo dito. Hindi nakakapasok kami dati dyan. Nung kumukuha nung ano, nung nangangahoy kami. Pero matagal na kasi yun eh. Ito yung kaibigan yung sakop ng Manduyog Hill. Papunta ro sa taas.
Tao ba dyan?
Wala. Ay, sinara na. Sinara na pala rito. Nakasara na pala to, Han. Kasi dati, tagos pa kami rito eh. Wala, wala pa to eh. Itong bakod na to. Huwag na tayong tumuloy dyan kasi may bakod eh. Doon na tayo uh, dumaan sa kabila, sa kabila. Sa may, sa may cafeteria. So yun no, mga kaibigan. Malaki na pinagbago ng ano to. Itong issue no. Ito wala pa to dati. Itong building na to. Yan. Balik tayo. Doon tayo doon tayo dumaan sa may ano, sa may cafeteria sa loob mismo ng issue. Wag, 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 wag na tayo umano dyan. Baka, baka magkaroon pa tayo problema at ma, ma, masita tayo ng bantay. Mahirap na. Bagaman kilala naman ho tayo rito no, dito sa lugar na to. Pero siyempre, for respect no.
Paano ka makapasok dito?
Di, doon, doon, doon mismo sa pin, pinakaloob ng cafeteria. Balik tayo doon. Sa pinaka pinaka ano ng issue. So yun. At kung sakali may magsita man, edi magpaalam na lang naman tayo.
Kubo eh.
Ha?
Ayun.
Saan yung kubo? Ano kubo nga rito, no? May kubo rito.
Bawal umakyat dun, han.
Ha?
Baka bawal yun.
Hindi ah.
Lahat ng biyabas dito, nakamarko.
Hmm?
Nakamarko.
Oh?
Yan.
Ay, may, may, may markot nga, no? Galing naman. Ay, no?
Para mababa lang siya.
Oh, nakamarkot yung mga bayabas sa mga kaibigan.
Diba?
Hmm. So yun, oh, ikot tayo mga kaibigan, no? Pupunta tayo sa ano, sa loob. At ipapakita ko rin sa inyo yung mga ano, mga kaibigan, yung kung ano itsura ng ano ng Manduyog Hill, no, mga kaibigan.